Nung naggrocery kami, sinama na namin pati yung panghanda ni Gia para sa birthday niya at i-share ko na nga rin sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga prizes na pinagbibili ko. Eto na yung last day off ng asawa ko bago mag-birthday si Gia, kaya naman sabi ko sa asawa ko isama na namin sa pamimili yung mga panghanda. Kaming dalawa lang din naman mag-asawa yung magluluto, kaya alam na namin kung ano yung mga bibilhin dahil ko konti lang naman yung mga lulutuin namin. Wala din naman kami masyadong inimbita, yung mga malalapit na kamag-anakan lang dito ng asawa ko, pati na nga rin yung mga iilang classmates ni Gia at kaibigan niya. Yung nasa lamesa nga, yun yung grocery para dito sa bahay at ito namang mga nakakarton, yan yung mga panglahok sa mga lulutuin namin. Etong mga juice nga at saka mga soft drinks, nilagay na namin dito yung iba sa loob ng ref dahil wala rin namang laman yun. Actually, matagal pa naman yung birthday ni Gia, sa twenty-six pa naman, pero maaga lang talaga kaming namili. Gawa nga nung hindi ko kakayanin mag-isa mag-grocery. Napakasipag naman kasi nitong asawa ko, ayaw umabsent sa birthday ng anak niya, nagpa-change day off na lang ng Sabado. Sa grocery nga, dalawang beses kami nag-grocery sa isang buwan tuwing sahod ng asawa ko. Kaya naman tuwing sahod niya nga, isa talaga to sa mga nilulook forward ko, yung pag-grocery tsaka pamimili ng ulam. Pero may mauulam pa naman kami, kaya naman bukas na lang ako mamamalengke. Kinabukasan na nga ito dahil kompleto naman na yung mga ilalagay ko sa loot bags, ay ayusin ko na rin to. Bali forty pieces nga lahat ng gagawin kong loot bags at ganitong loot bags nga yung napili ko at nagpa-print lang ako ng ganitong sticker. Maganda nga tong sticker na napaprint ko sa Orange app kasi waterproof siya, hindi siya talagang papel, para siyang plastic. Mura nga lang yung ganitong sticker, bali papatak lang siya ng wala pang two pesos. Doon na ako nagpa-print kaysa naman sa iba kasi nga mas mahal. Pero yun nga lang, kailangan one hundred pieces yung orderin mo. Pero still, nakamura pa rin ako kasi nga ang lalaki ng mga stickers niya. Ito nga pala lahat ng naisip ko na ilagay dito sa loot bags. Calchis, dip dip, yung ganitong malaking Dutch Mill, itong gonat na nabili ko sa Dali, Cloud nine, Nips, at saka Milkita. Ayoko kasi na puro candy nga yung ilalagay ko dito. Gusto ko may biscuit tapos yung ganyang maiinom. Sakto nga lang din yung mga nailagay ko dito sa loot bags. Bali, ang size nga pala nitong loot bags is small na patayo. Gabi ko na nga pala nagawa itong mga loot bags, kaya naman nung nakita ko ng bunso ko habang gumagawa nga nito ay mas lalo nga na-excite sa kanyang birthday. Sa lahat talaga ng preparation para sa birthday, isa talaga to sa pinaka nakaka-enjoy gawin, yung pag-aayos ng mga loot bags. Parang medyo marami nga itong nagawa kong loot bags kasi hindi naman ganun karami yung a-attend ng mga bata sa birthday ni Gia. Pero sabi niya yung iba daw ay pamigay niya na lang sa classmates niya pag pumasok siya ng Monday. Sakto lang din talaga yung araw ng birthday niya dahil Sabado at walang pasok sa school, kaya naman sigurado ko makaka-attend din yung iba. Sa mga prizes nga, hindi laruan yung una kong naisip kasi yung bunso ko hindi na talaga siya naglalaro ng mga laruan. Dahil mahilig nga yung anak ko sa mga panali sa buhok at mga bata naman yung mga bisita niya at sakto lang din talaga mga estudyante na, kaya naman perfecto magagamit nila. Yung ganito ang limang pirasong panali, nabili ko lang yan ng twenty-nine pesos pati yung mga ganitong headband. Sa iisang store ko nga lang pala to na check out lahat at halos lahat nga ito ay tag twenty-nine pesos, may iilan lang na tag twenty-four pesos. Hindi ko na to hahatiin at isang price na yung ganitong isang balot ng panali. O diba, sino ba namang bata ang hindi magugustuhan yung mga ganitong kakukit na panali kahit nga siguro ako matutuwa. Bukod nga doon, dahil mga estudyante naman talaga yung mostly na bisita niya mga bata, eh naisip kong school supplies na lang din yung mga ibang prices. Karamihan talaga dito, puro mga pangbabae at iilan lang yung panglalaki dahil wala namang masyado siyang bisita na lalaking bata. Mga ganito yung mga naisip kong prices, mga pencil case, pambura, ballpen, lapis. Pati na rin yung mga ganitong small notebooks kasi kahit yung mga anak ko eh gustong-gusto rin yung mga ganitong kaliliit na notebook. Dahil may mga ganitong ballpen nga yung anak ko, naisip ko na magdagdag nga rin ng mga prices na ganito. Kahit nga ako ng bata ko, mahilig ako sa mga ganitong klase ng ballpen na marami ng tinta. Pansin ko rin talaga kasi sa mga ibang bata ngayon, hindi na mahihilig sa laruan at mas okay na yung ganito magagamit nila sa school. Buti nga maganda itong lapis na nabili ko, hindi to yung nagpuputol-putol. Sinamahan ko na nga rin yung mga ganitong drawing book kasi yung mga bata ngayon mahihilig mag-drawing. Ito naman, hindi ko to nabili online at nabili ko lang to dito malapit sa amin sa may Easy Shop. Totoo na hindi mahilig maglaro yung mga bata pero mahilig sila sa mga ganitong pabubbles kahit nga siguro ako. Kaya naman bumili ako ng mga anim na piraso nito, dalawang pambabae, apat na panglalaki. Tingin ko nga kulang pa yung mga pa-prices kaya naman naisip kong umorder na rin ng mga ganitong bricks kasi nakaka-challenge to buuhin. Bukod dyan, umorder na rin ako ng mga ganitong hairbrush. Bali sa prices nga, hindi talaga ako nag exceed ng thirty pesos, hanggang thirty lang talaga. Tulad na nga lang nitong mga hairbrush, thirty pesos ko lang to nabili pero mas mura naman kasi talaga sa Orange App kaysa sa labas ako bibili. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.